Welcome to Henry Ka Engie T V. Good morning, good morning po. Ah, ngayon po ay Friday, nasa eskwela na po tayo. Bali, yun nga po. Ah, mamaya pong hapon ng biyahe natin. Punta po ng Pampanga. Kahapon po, galing po ako ng uh, Terminal three, NAIA Terminal three. Sumundo po tayo ng galing sa airport. Bali po ngayon, yan, umuulan po ngayon dito sa San Isidro Nueva Ecija. Ay saktong-sakto po, magluluto po ako ng bangus. Bangus or milk fish. Ayan po, bumili po ako. Bumili po ako dun sa may bilihan ng isda. Yan. Ang gawin ko po dito ay isisigang ko po ito sa bayabas. Bali, pinalinis ko na po ito. Uh, nahati po siya sa po, limang piraso. Uh, pinagilid ko po sa kanya. Okay na po yung ganyan sa isa sinigang. Bali nga ito nga po yung bayabas. Uh, nabalatan na po yung bayabas. Galing po ito sa bahay. Nakalagay po ito sa freezer. Uh, stock po ito sa bahay. Ayan, marami po kasing bayabas ngayon. Kaya nakakapag-stock kami ng bayabas sa may freezer. Tapos po, yun nga po gamit natin, bayabas, uh, isang sibuyas or onion, uh, chili green or siling panigang. Siyempre po, gagamit po tayo ng patis. Yan, Datu Puti. Tapos po, bumili nga po pala ako ng kangkong. Ito pong kangkong na to, ay binili ko po dyan. Sariwan-sariwa po yung kangkong na to. Bali, five pesos po sa isang tali. two, four, six. Anim na tangkay sa isang, sa five pesos. Okay na po ito. Bali, dalawa po yung binili ko. Mas masarap po ito, mas maraming gulay. Sinigang na bangus sa bayabas. Ngayon po ay magsimula na po tayong maghimay-himay. Hihimayin ko po muna yung kangkong tsaka huhugasan na mabuti. Yan. Hmm. Na, ang ano, bangus, sinigang sa bayabas. Nailuluto ko ngayon. Sakto. Himay na tayo. Paborito ko po kasi yung bangus. Marami po kasing, marami po kasing luto na pwede sa bangus. Kaya gusto ko po yung bangus. Ito po yung paborito kong isda. Kahit bangus po araw-araw, okay lang. Himay. Himay, himay.
Lecture lang. Tapos pinapahapyawan ko na lang din. Pinapahapyawan ko, tinatapos ko na yung week five. Nasa week five pa lang ako. Para next week, week six na ako.
Ah, hindi ko na po siya sasama ng ibang gulay, basta kangkong lang. Ayan. Ayan nga po, nahimay ko na yung kangkong. Tapos babalatan ko na lang yung sibuyas. After po nito, pwede na tayong magluto. Simple lang po yung pagluluto nito. Uh, simple lang po pero masarap. Yan, dahil nga po sa bayabas. Sarap. The best. The best po itong ulam kapag umuulan. Po, magsimula na po tayo magluto. Bali, nagpapakulo, magpapakulo, magpapakulo na po ang tubig. Uh, ilalagay ko po yung sibuyas at saka yung bayabas. Susunod po natin itong bangus. Uh, huli po itong kangkong. Ayan po. Ganyan lang po kasimple yung luto na to. Pero masarap. Uh, lalagyan ko rin po siya ng siling maanghang. Pipitas po ako. Uh, ayan po, maglalaga rin po ako ng kamote. Habang nagpapakulo ako ng bayabas, sibuyas. At saka nilagyan ko na po yan ng asin para may lasa. Kamote po, merienda. Po, kumukulo na. Lalagay ko na po ngayon yung bangus. Patis. Ayan po, ah, kumukulo na. Pwede ko na po ilagay yung kangkong. Ayan po, luto na siya. Umuusok pa. Napakasarap po ng aking sinigang sa bayabas o bangus na sinigang sa bayabas. Nga po, itong aking nilagang kamote ay malapit na rin maluto. Napakasarap po nito. Kulay ubi po yung kamote. Napakasarap. Kahit na hindi na po lagyan ng asukal to, ito po ay napakasarap at napakatamis na. Ayan po, mayroong isang kamote na hindi gusto. Susubukan ko po ito dito sa may paso.
Parang medyo maulalo. Susubukan ko pong tayo sa paso kung tutubo. Susubukan lang po natin. Habang nag-aantay ako ng, habang inaantay ko maluto yung kamote na nilalaga ko. Ayan. Po natin ng tubig. Tubig lang po yan, hindi po Sprite yan, tubig lang. Para siya po ay tutubo dyan. Malalaman po natin kung mapapatubo ko ba yan o hindi. Habang nag-aantay nga po ako na maluto yung kasamahan niyan, eh, nagtanim po ako ng isa.